Ano-ano ang mga taxes and other expenses na binabayaran natin sa pagtatransfer ng titulo? First, documentary stamp tax o tinatawag nilang DST. Ito ay 1.5% ng selling price or assessed value or zonal value, whichever is higher. Pangalawa, capital gains tax or CGT. Ito ay 6%. Kagaya ng DST, ang basis nito ay selling price or assessed value or zonal value, whichever is higher. Pangatlo, transfer tax. Ang rate nito ay 0.5% para sa municipality at 0.75% naman para sa mga city. Pangapat, registration fee. Ito ay binabayaran natin sa Registry of Deeds. Actually, may table na sinusunod dito. Kung titingnan mo, around 0.5 to 0.6 plus percent ang binabayaran natin sa registration fee. Panlima, notarial fee. Ito ay normally 1%. Pero pwede naman itong negotiate sa ating mga kaibigang abogado kung magkano babayaran natin sa pagbayad ng notaryo. Normally, ang capital gains tax ay binabayaran ng seller and the rest of the taxes and expenses ay sinushoulder ng buyer. Pero since wala naman talagang standard kung sino ang magbabayad ng mga ito, at the end of day, it's about the decision pa rin ng buyer or seller depende sa kanilang agreement.